At dahil nga niyo wala akong magawa sa bahay mga kamangyan, ay nagpunta ho ako din sa bukid. Ay alam niyo naman, dinalagi lang naman akong nandini at ako ay dalagang bukid. Ay aroy. Pagkarating na pagkarating ko nga ni ho dini, ay naabutan ko si tatay at si Kuya Arvin na naghahakot ho ng palay. Ay palay. <laughs> Ng kahoy. Akala ko nga ni ho mga kamangyan, yung mga inakuhang ari ay apanggatong. Ayun pala ay magagawa daw ng dampa o yung parang kubo dini sa may bukid. Para man lamang daw meron silang pahingahan, gayaan.
Tap.
Tapos sabi ho ni tatay, katulad niyo lang din ako, napapagod, nasasaktan. <laughs> Ay, huy, hindi pala, wala palang sinabing gayan. Meron naman ng kubo dini mga kamangyan, ang kaso nga laang ho ay nagato na, gayaan. Gawa ng matagal na rin yun. Pero syempre ho, adalhin ko kayo doon para kayo naman ay maniwala. Alam ko naman ho na mahirap na ho talaga magtiwala, lalo na ho sa panahon ngayon. Sa totoo lang, sobrang sakit naman ho talaga. Naiiyak na ako. Ayan, bali dito ho nagapahinga yung mga magsasaka natin mga kamangyan.
Tap.
Tapos dito rin ho ako nag-online class dati, gawa ng malakas-lakas ho ang signal dini kumpara dun sa aming bahay.
Tap.
Tapos nadaanan ko rin ho pala yung maisan dini mga kamangyan. Aba ay nalaki-laki na rin. Tapos gumawa rin ho pala sila dini ng balon para pandilig dini sa mga mais, gawa ng malayo pa yung igiban dini ay. Matagal na ang plano ni tatay na gumawa ng dampa diyan. Ang kaso nga nila ang ho ay walang oras. Ay digay katatapos lang ho ng anihan, ay di wala pa masyadong gawa sa bukid.
Ay.
Ay diyan, sabi niya ay asimulan na raw niyang gawin yun nga ning kubo. Sa totoo lang ho mga kamangyan, ay dini daw yung bahay namin dati. Ay di, syempre, mga walang kapitbahay, gayaan, aba, ay malayong malayang nagmamahala ng dalawa. Kaya naman ho kami ay lima man ding magkakapatid agad. <laughs> Ay talaga namang for the go. Ay sabi ko nga ni, kung kami ho ay hindi napalipat ng bahay, ay baka kami ay 12 ng magkakapatid ngayon. Anay. Tapos ho, sabi, dati daw meron kami din ng tindahan. Pero yung mga tinda doon ay mga beer at saka sigarilyo laang. Kasi syempre, para nga ni sa mga magsasaka at wala nga ni mga bahay-bahay diyan. Tapos, ang mga dahilan kapag mabili ay pautang muna daw, gawa ng yung pera ay naiwan sa bahay. Ay di wala din, may nalugi din, ay di nagsara yung tindahan. Ay baka ho yung iba sa inyo mga kamangyan ay nagataka kung bakit baga kami ay lumipat pa ng bahay. Ay maganda na nga ni doon, gawa ng maaliwalas. Ay ayos naman ho sana nga ni mga kamangyan. Ang kaso nga ni laang, kapag mga nagaulan, grabe ho bahain doon. Talagay yung ataway rin bago makapunta doon sa mga malapit sa bahayan, ay lampas tao yung tubig, gayaan. Tapos so, kapag minsan daw, kunyari, tanghali, tapos nagapahinga-pahinga si nanay. <laughs> Maya-maya na lang daw, may malaglag na lang na ahas, gayaan. Ay, delikado. Gawa ng, siyempre, bukid-bukid yun. Marami talagang mga sawa. Aba, ay may balak pa yatang mag-8-8 din si Kuya RBI, oh. Tapos, oh, maya-maya, sabi ni tatay, ay, ikaw Mercedes, kung ikaw bagay napunta na ng palengke at nabili ng pang-ulam, wala ka namang inagawa din sa bukid. Ay, aroy ah. Ay, di tinanong ko nga ni Usha kung ano ang gusto niyang ulam. Ay, gusto daw niya ay adobong paa ng manok. O Sus, pang-ulam daw, maya-maya ay pampulutan laang niya yun. At dahil naman ikaw ay pogi, ay siya ay sige na nga ni. Ay di dali-dali na nga niyo akong pumunta ng palengke para makabili ng mga kailangan man din. Pagkatapos kong mamili mga kamangyan, ay di nagdiretso na ho agad ako din sa amin para makapagluto na. Tapos pagkarating ko din mga kamangyan, aba ay si nanay at si tatay ay nagalinis. Alam nyo gaw, kapag yung dalawa ay magkasama, lagi na lang ang kulitan na ng kulitan daw mga bata ay. At para ho sa mga naghanap diyan, yung kumoment na lang kumoment kung nasaan daw baga si nanay. Ay, ere na, oo, face reveal. Wow. Ay siya, ay kaganda din naman niya ni nanay. Lagi niyang napagmalaki, ang dami daw niyang manliligaw dati. Eri, ah. Tapos oh, mga kamangyan, pangarap po yata maging vlogger ni nanay. Kaya may TikTok account pa yan, gayaan. So, i-follow ninyo para naman siya ay matawa-tawa. Tapos sobrang nakaka-inspire yung mga video niya, ere ho yung sample.
Ano?
Ayun o, sana ho ay may matutunan ho kayo diyan. Ano? <laughs>
Tingin ka naman dito. Ay, for the glass skin.
Tapos oh, aring si tatay ay nagakwento, may nakakilala daw sa kanya na babae. Ari namang si nanay, aba, ay si tatay daw ay mabilis ma-fall. Tapos ere yung sabi niya.
Si tatay ay ma-fall.
Madaling ma-fall.
Paano ka?
Ha?
Paano ka?
Ay talagang laban na.
<laughs>
At dahil nga ni mga kamangyan ako'y gutom na rin, ay nagsimula na ho akong maghanda para maluto na aring adobong paa. Ay paa ng manok ha, baka naman kung ano yung nasa isip ninyo, aba ay wag gayon. Matapos kong tagtagan ng kuko mga kamangyan at saka pukpukin para daw maputol-putol yung buto at madaling ngat-ngatin mamaya pagluto na, ay hinugasan ko na rin ho are. Ayan, bale ganyan ho ang itsura mga kamangyan at talaga naman ay pinakalinis-linisan ho namin are ng maigi ano. Pagkatapos ho niyan mga kamangyan ay nagayat na rin ho ako na ring bawang, sibuyas, at syempre sili. Ari naman nung si tatay ay may dala-dala ng bunot at saka kahoy, gawa ng siya'y gadupong na raw ho ng apoy. Nung may apoy na ho mga kamangyan ay nilagay ko na ho aring tulyasi. Nung medyo mainit na ho yung mantika ay saka ko na ho sinunod yung bawang at saka sibuyas. Sinunod ko na rin ho agad yung sili para kumapit na yung anghang. At saka ko na rin ho sinunod aring paa ng manok. Hinalo-halo ko lang ho ng konti mga kamangyan, saka ko na rin sinunod yung toyo, tubig, dahon ng laurel at saka oyster sauce. Nilagyan ko na rin ho ng asin, paminta, at saka konting suka. At habang naghihintay nga ni ho mga kamangyan, ay ako'y nagbalat na ho na rin mangga, gawa ng sobrang gutom na talaga ay. Oh, alam nyo na, bawal magutom, magagalit si ano. Ay, walang gayon. Kasura kayo ay. Yanas beso yung gamit naming alamang mga kamangyan. Ay, bigay lang ho sa akin ate Hay. Oh, ay talaga namang sobrang sarap. Eh kahit hindi ka nagalihi ay mapaparami talaga ang kain mo ay. Eh di parang nagalihi ka na rin. Ay ano raw? Nakakamiss din nga ni ho mga kamangyan, lalo na nung elementary kami. Kapag nagakuha kami ng mangga, ng mga bayabas, gayaan. Tapos inabenta namin yun sa school para kami ay may pambaon. At maya-maya nga niyo mga kamangyan ay naluto na rin aring adobong paa ng manok. Ay talaga namang nakakapanglaway.
Ay hindi ho pala makakabili ng purong paa ng manok sa palengke mga kamangyan. Dapat daw ho ay kasama din yung ulo ng manok. Kaya naman ang ginawa na rin ni tatay ay di inihaw na yung mga tira. At dahil nga niluluto na ang lahat-lahat mga kamangyan, sa wakas ay makakakain na rin.
Tap.
Tapos ho ako'y nagulat, sabi ko bakit si nanay ay nagdala ng ice cream? Pero pagbukas ko ay bahaw pala. At ayun na nga niyo mga kamangyan, ay di pinagsaluhan na ho namin are ano. Alam nyo ga ho mga kamangyan, hindi naman ho mahalaga kung mamahalin o sobrang mura ng inyong ulam o ng inyong pagkain. Ang mahalaga ay kasabay ninyo yung mga taong mahal ninyo sa buhay. Huy! Pero seryoso mga kamangyan, dapat ho talaga ay sulitin nyo na kasi hindi naman talaga sa lahat ng pagkakataon ay magkakasama kayong buong pamilya. Yung mga kapatid ninyo, magkakaroon ng sarili-sarili nilang pamilya. Tapos ako maya-maya mag-aasawa na rin. Huy! <laughs> Naisingit pa nga ni ay. Tapos yung mga magulang ho natin, di kinatanda na rin naman, gayaan.
Kaya,
Kaya talaga'y mahalin ho natin, sulitin ho natin. At dun sa mga amahalin nyo, aba ay idamay-damay nyo naman ho ako. <laughs> Ay talaga'y padamay-damay na rin daw. O ay siya, ay saluhan nyo na ho kami din yung mga kamangyan.
gaya.
Tapos magmano ka na rin kay nanay at kay tatay, ha? Ah, ay aroy ah.